Busy ka ba bukas?
Busy ako bukas?
Mm.
May meeting lang ako, ma'am, pero di naman siguro. Bakit?
Eh, sa isang bukas.
Anong ibig mong sabihin, Yel, kung busy ba kami bukas or sa susunod na araw? Bakit? Makikipagkita ka na ba?
Oo.
Guys, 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 tignan mo. Binidyo ko na kaagad to. Sabi, Kuya Clarence, busy ka po ba? Pwede po makastorbo. Nag-unsend pa. Ano sasabihin ko, guys? Eh di sabihin natin, hindi naman. Bakit? Ano kaya? Sino na naman ang isusumbong mo? <laughs> Magsusumbong ka ba? Or anong ichichika mo? Baka may nanliligaw sa bootcamp sa'yo. <laughs> Sige, dali. Uy, uy, nagtatype, nagtatype. <laughs> Uy, tagal mag-type. Ang haba. Ang haba yarn. Call. Call na lang. Gusto mo. Ayan. Yan, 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 yan. Ayun! O, di ba? Ayan! <laughs> Oo naman, oo naman. Anong chismis ang ibabalita mo, Yel Reynancia? Ating Ome T V girl, simula nung dumating kami sa buhay mo, nasira ang buhay mo. <laughs> Yan, tatype siya, guys. Sige po, thank you po. Oh, sige, cool na, gay, gay. Okay. Sige, anytime. Anytime. Ayun na! <laughs> Ayun na, guys. Ay, Yel! Ba't ka tumatawa?
<laughs>
Hello?
Hello po.
Hello, oh.
Wala. Baka kasi nakaka baka kasi nakakaistorbo ako, hindi naman?
Ano yan? Hindi, hindi naman nakastorbo. Medyo lang. Actually, nakastorbo. <laughs> De, joke lang. De, joke lang po, ma'am. Joke lang po, ma'am. Ano po yun? Napatawag po kayo.
Ala ano, busy ka ba bukas? Sorry, wala akong boses.
Busy, busy ako bukas?
Mm.
May meeting lang ako, ma'am, pero di naman siguro. Bakit?
Eh, sa isang bukas.
Ha, bakit?
Ilang
<laughs> Ah, ano? Um, wait lang. Pwede, wait lang, ha. Pwedeng, ano, wait lang. Diyan ka lang.
Sige po.
Sige, sige. Balikan lang kita saglit, ha. Saglit lang. Huwag mong papatayin, ha. Sige, sige.
Sige po.
Wait lang. Oo. <laughs> Bakit? <laughs> Bakit ako inaaya nun, guys? <laughs> Ba't ako inaaya nun? Wait lang. Pupuntahan natin ang mga tropa ko.
Hindi mag-goodbye.
Sino yung mga... Ba?
Ayun.
Wala. Wala, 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 wala. Asan sila, Ares?
Umalis.
Bakit ako dito? Ha?
Uy, huwag naman ganyan eh. Baka sa wala nga!
Hindi. Si guys, sinong gustong sumunod na si Troy dyan? Sa pag-alis?
Siyempre ako, sama na ako dyan.
Oh, kalit makulit ka, ha?
Oh, wala ako. Nag-aakal ako, sob. Sira yung pag-akal ko.
Kulit ka, ha?
Si Ares! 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 Ares, halika, halika. Halika, halika. Ay, sumama ka. Halika. Bert, Bert, may ikukwento ko sa inyo. Bakit ganun?
Chismis, chismis, chismis.
Ah?
Ano yan? Chismis yan.
Oo, hindi. Ba't ganun? Ano, tumawag sa akin si Yel. Kausap ko ngayon. Huwag kayo maingay, ah. Tapos, tinatanong niyo ako kung busy daw ako ngayon. Kung busy daw ako bukas, tsaka sa susunod na araw. Ba't niyo ako tinatanong?
Wow.
<laughs> Ewan ko.
Something's fishy.
<laughs> Ah, ito
Naka-intriga, naka-intriga, no?
Something's fishy.
lang ang aking mahal, oh. Yeah! Tara, punta sa libag. Sa libag.
Diba?
Libag! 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 Dali!
Ah!
Bag, bag, bag! Dali! Hawakan mo! Dali mo! Dali mo! Dali mo!
Huwag ka na, huwag ka na magtanong.
Dali mo!
Tara na agad.
Dali mo!
Ano yan? Wait lang yung, yung tapilok ko.
Dali mo! Dali mo! Aray!
Ulo. Tapilok kasi ako sakit. Ano yan?
Basta, dali! Takbo daw, Jay!
Wait lang. Wait lang, wait lang. Sakit.
May tapikol! Natapilok Natapilok na basketball!
Na-dislocate kasi ako.
Ito na nga. Ito na nga, libag.
Ano ba yun?
Si Yel tumawag sa akin.
Oh.
Tapos tinatanong kung busy ako.
Oh.
Tapos tinanong kung busy daw ako bukas. Tapos tinanong kung busy daw ako sa susunod na araw.
Oh.
Anong ibig sabihin nun?
Nakaka-intriga, di ba?
Oo.
Nakaka-intriga.
Something's fishy.
Ano yun? Bakit?
Pero, Yel,
Uy, Sob, ikaw ah.
Baka, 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 baka pati, baka pati ikaw kung porket mukha artista.
Uy, ikaw ah. Oo. Oo.
Oh.
Baka ikaw yung nagtatanong ah. Oh.
kahit tignan nyo sa convo, wala kaming convo. Nagulat din ako. Pero super loyal ako.
Mm.
Ngayon, kaya ako kayo sinama. Kasi wala, natatawa ako eh.
Mm.
Tara, sumama.
Mm. Tara, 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 tara.
Baka mamaya, so pala, no? Yel! Nagpawak lang ako ng ano kasi. Camera ka pa, ano. Bakit, bakit ka palang tatanong kung busy ako?
Hindi, kasi ano, nakita ko kasi na ano, nag-e-effort si Joshua.
Ah!
Nag-e-effort.
Ah, pala. Yun naman pala, it, ito, masyadong, masyadong ano yun, no?
Oo, oo.
Masyadong nagbibigay mali siya.
Hindi.
Panghinala ka
Hindi.
Ares ha?
ah.
At least tumulong tayo, di ba?
Mapang... Oo, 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 oo.
Hindi, nagbibigay mali siya dun sa tumatawag eh. Parang tanga to eh, ah. Ano, ah, ano, Yel, o tapos, napanood mo, ano yun, effort?
Ah.
Yun, nag-e-effort siya, eh, di ba nga sabi ko, gusto ko lang naman yung gawin niya yung gusto niya talaga.
Oo.
Kasi yung chance rin talaga maging su- successful ka.
Oo.
Eh, nakita ko naman na siya na dedicated siya sa ginagawa niya. Kaya parang nakita ko rin na seryoso talaga siya.
Oy, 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 oy,
Wait, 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 wait ka
Wait, wait, wait.
kinikilig, kinikilig si El.
kinikilig.
Ano yan?
So, anong ibig sabihin?
Ano yan?
Hindi. So, anong ibig mong sabihin, Yel, kung busy ba kami bukas or sa susunod na araw? Bakit? Makikipagkita ka na ba?
Oy!
Oo.
Ah, chill, chill, chill.
Okay. Eh, eh, paano yan? Di ba sabi mo sa akin, dapat mag one hundred K muna siya?
Nakita ko naman na kasi na nag-e-effort siya eh. So, nakita ko na dedicated talaga siya na, like, sino ba naman ako, di ba, para talaga.
Hmm.
Ah, so okay lang, binabypass mo na yung one hundred K.
Mm.
Oo.
Okay lang ba na hindi muna namin sabihin kay Joshua?
Surprise.
So, surprise lang namin siya na magkikita na kayo ng araw na yon.
So, ayun, ayun, surprise. Uy.
Ah, sige.
Wala!
Parang kinikilig dito. Kinikilig din, kinikilig.
Kinikilig.
Success!
Sige, sige El, maraming salamat. Salamat, salamat. Sige El, ingat.
Bye-bye po.
Baboy. <laughs> Gogo, matutuwa si Joshua nito.
Ay! Totoo ba yun? Di ba prank yun?
Ha?
Baka may pinagtitripan mo kami, kinausap mo yun, oh.
Oo nga.
Oo.
To si, ito si, walang ano eh. Oh, ayan oh.
Oh, wala,
Oo.
Ay, ito ang huling usapan namin, oh.
wala nga.
Ayan yun, yung kay Ares Tuesday. Oh, ayan pa, oh.
Uy, wag na natin basahin yan, Sob.
Huwag kaya, ay di, baka, baka naman kasi dahil sa atin yun, oh.
Wag na yan. Oo. Oo, oo.
Di naman sa pagmamaya, baka kasi nag-effort kami pumuntang Caloocan.
Oo.
Oo.
Oh, kung hindi namin naisipan yun, oh.
Buti na lang.
Oo, oo.
Eh, eh, kung, kung hindi mo pinunta si Owa doon, hindi magchat-chat si El at di siya magsusumbong sa akin ng chat ka ng chat sa kanya.
Oo. Oo.
At least kung hindi siya nag-chat, edi wala rin kayong convo ngayon, oh.
Oo, oo.
Oo. At least kung hindi ka nag-chat, eh di sana matagal na niyang pinapunta si Joshua.
Yun lang naman kasi. Ang importante ngayon, magkikita na sila!
Ah!
Nine!
Hey guys, tahimik lang ah.
Oo.
Atin-atin lang to, promise, promise.
Ah. Ano lang, sabi, promise, promise.
Atin lang, atin lang.
Wa, de, de, one, two, three, promise.
Oh. One, two, two,
One, two, two, three,
One, two, three,
three, promise.
promise!
promise.
Oh, promise, promise.
Promise nyo guys ha, promise ha.